What's up mga idol? Andito tayo ngayon sa Pamulaklakin, dito sa Pastulan Village. Dito lang yan sa Hermosa, Bataan. Dinalo natin mga tropa. Tara, samahan niyo ulit kami. Ay mga idol, si Tore nga pala. Siya yung pinuntahan nating tropa natin dito. Ayan, bali may hawak siya. Ano yung hawak mo dyan, pre?
Ah, ito yung buho na paglulutuan natin ng kanin.
Dito tayo magluto.
Oo.
Tingnan ko niyan. Ayos to ah. Ayan, dito daw natin lulutuin yung bigas. Tsaka yung iba pa natin lulutuin. Ganyan yung style niya. Oh. Ayan. So tingnan natin kung paano nila ginagawa to.
Okay, lalagay tayo ng bigas. Ang bigas niyan ay hindi pwedeng puno. Ang bigas yan, hanggang dito lang yung bigas niyan. Kasi aalsa yan. Tapos yung tubig niya, kailangan puno, full water siya. So, lalagyan po natin siya ng tubig. Ang tubig nito is kailangan puno, full.
Ito mga idol, nalagyan na natin yan ng bigas at saka ng tubig. So ngayon, papakita naman natin ni Kuya kung paano to nilalak. Tinataga mo dyan, Kuya.
Panggatong natin ito.
Ay, ito yung, yan daw yung gagamitin panggatong dun sa lulutuin sa kawayan. Ayan, tinataga na ni Kuya. Ayan, meron din dito. Ayan. Ano yan?
Ito yung dagta ng rubber tree. Ito yung pang gagawin natin gas.
Da dagta ng rubber tree. Tama Kuya. Ito daw, ito daw yung gagawin niyang gas. Ayan siya, dagta daw ng rubber tree. Ay mga idol, pag ganyan na daw yung itsura ng kawayan, na-steam na yan, kumbaga painin na lang siya. Bali, fifteen to thirty minutes, depende sa lakas ng apoy. Pagkanin. Ay mga idol, ngayon naman magpapaturo ako magluto kay Tone nung sinigang na dito lulutuin sa kawayan. Paano ba yan, pre? Anong unahin natin dyan?
Ah, uh, unahin mo dito pre, ah, yung mga ingredients muna.
Ah, ito, sibuyas.
Yan, sibuyas,
Sibuyas. Kamatis.
kamatis.
Bali, hatiin natin to sa dalawang buho, no, para magkasya sa ano, yung karne. Tapos, kangkong. Bali, ang gulay natin dito, kangkong tsaka okra. Next yung mga okra. Dito sa sinigang, ang ginamit namin dito yung hiniwa-hiwa naming liempo para kakasya dun sa kawayan natin. Lagyan na natin yung karne.
Pampalasa natin, sinigang mix. Tubig. Konting pampalasa, lagyan natin siya ng patis. So tatakpan na natin siya mga idol. Ito, meron tayo dito dahon ng, anong tawag dito brother?
Balante.
Dahon ng malandi. Ay, balante pala.
Balante.
Sorry, sorry. Papasok ko yung malandi. Ay, yung balante. Ayan, dahon ng balante. Ayan. Yun. Ayan. Tapos salang na to.
Salang natin to.
Ayan, salang na natin mga idol.
At ngayon, isasalang natin tong nilagay natin karne sa buho. Ang pagsalang nito, nakatayo.
So, gaano katagal kaya yan brother? Tingin mo?
Mga thirty minutes or forty minutes, mga ganyan.
thirty minutes, no?
Conforme sa apoy, kung malakas, kaya kailangan hindi natin pwede lakasan yung apoy kasi masusunog yung buho.
Mga idol, makikita nyo, magkaiba yung style ng pagsaing sa ulam kasi siguro dahil may sabaw. Kaya di ba yung kanin kanina naka-straight. Ito naman nakaganto lang siya. Oh. Naka-slant lang siya. Tapos ayun nga daw, thirty to forty minutes kasi baboy ito eh. So update tayo mamaya siguro mga after nitong bago maluto. Yung dala naming karne, bale, uh, sabi nila, mas maganda paghiwalayin kasi para hindi mabigla yung luto. Tsaka para hindi siya aapaw dito sa kawayan. Kaya lagay pa natin itong isa. Bale, sinigang pa rin to. Dito naman tayo sa adobo natin. Lagay natin yung karne. Hindi kami nakabili ng ano eh, ng sibuyas bawang. Pero lalasa naman daw to sa kawayan. So okay lang kahit wala. Tsaka nung una kasi namin isipin bilhin yung gin kaysa yung <laughs> kailangan namin. <laughs> Tapos pamintang buo, laurel, toyo. Sa toyo, tansyahan na lang tayo sa lasa. Okay na ba yung pre? Ako, dagdagan ko ba?
Dagdagan mo pa konti para medyo, yun.
Yan.
Okay na yan.
Ayan. Tapos, syempre suka.
So hindi na tayo magtutubig kasi kung siyang kakatas sa kawayan. Ano yung inaabot mo dyan? Ayun pala. Oo nga no. Siling almoranas. Kay Kuya Loy ito mamaya. So tatakpan na ulit natin ng malande. Eh ano yun?
Dahon ng balante.
Balante. Ayan, tatakpan ulit natin siya ng dahon ng balante. Mga idol, tapos na tong sinigang natin. So ito naman yung sinalang na yung adobo. So siguro another thirty to forty minutes din to. Eh mga idol, may challenge daw dito. Ipapatry sa atin. Gagawa tayo ng apoy gamit. Parehas kawayan ba yan, kuya?
Mga kawayan.
Ayan, kawayan sa kawayan, gagawa siya ng apoy. Tapos try daw namin mamaya kung kaya namin. Pag nanalo, ano meron? Sanji? <laughs> Ah, sige, try.
Okay, so nakikita nyo, ito nagamit na yan. Ang capacity niyan ay tatlong stick ng posporo. Ngayon, nagamit na siya, gagawa ko ng panibagong butas. Maliit na butas lang. Ayan siya. Ngayon, lilinisin ko siya. Aalisin ko yung alikabok niya o yung powder niya. Kasi pag di po natin inalis yan, siya po yung babara doon sa friction, hindi siya apoy. Ayun siya. Oh. Hmm, pag umuusok na siya, saka mo siya bibilisan.
Hey!
Ngayon, papalakihin natin. Hihipan na lang siya.
You know? Kaya ko yun, kaya ko yun. Kaya ko yun, testing ko.
Kayanin mo.
Kaya ko to, kaya ko to. Kaya ko to, kaya ko to.
Egoy, kaya mo yon?
Oh, palakas na loob. Kaya ko yan, tignan nyo ha.
Kaya.
Anong pusta?
Jin!
Sige, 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 sige.
Trip to ano? Trip to Pamangkalangin.
Champion!
Kaya pa?
Pagod.
Kaya pa, Egoy?
Pagod na. Oh, kita nyo yan? Hindi ako may gawa niyan. <laughs>
Ang angas ah.
Oh, di ba?
Nakaipon din.
Sabi sa inyo, kaya ko eh. Kaya ko mandaya. <laughs>
Eh, sabi nila pag malapit na binibilisan.
Para labasan, no?
Yan, okay na, okay na. Yan, buksan mo na.
Angat ko, kuya.
Stick, stick, stick.
Stick, stick mo na.
Saan dito?
Yan, yan.
Hmm.
Yan, yan, yan.
Tasipan mo.
Yan. Buksan mo na. Ikon mo siya, ikon mo.
Galing ni Cesar.
Yun, no? Galing. Galing, galing.
Isang ganap ka ng weedman ka.
Champion!
<coughs>
Nalulok niya yung usok.
Sabi sa inyo, kaya ko eh.
Alam mo kung bakit?
Ha?
Kuya Boy.
Hey boy, huwag mong balakin.
Kaya mo yun?
Sasakit tuhod mo.
Huwag ka na.
Alright. Mga idol, okay na tong sinigang at adobo natin. Tara, simula na tayo. Mga idol, luto na yung F T natin. Kompleto na rin si Egoy Palaboy at the other Palaboys. Nga pala, Tunay, pre. Thank you, pre. Thank you sa pag, ano mo sa amin dito. Pag-accept sa amin sa pagpunta namin dito.
Mm.
So, ito yung sinigang. Ito yung adobo. Andito yung rice natin sa likod. Tapos meron din tayo dito yung sausawan. Ayan, pati sili. Pakita mga bin. Kita ba? Lapit natin. Ayan, pati sili para sa sinigang. Dito rin nakalagay sa buho. So, ito, F T na.
F T na.
F T na, F T.
F T, oh. Kanya-kanya kain mo ito.
F T na, tol.
Dito muna ako sa sinigang. Kanina ko patititigan to eh.
Ako din, gigil ako sa sinigang.
Ito sa leg.
Ang gulay, oh.
Mm-hmm.
Sakto ang pagkakaluto, no? Malambot yung karne, oh.
Oh, lumambot din siya eh.
Luto sa
Kawayan to, mga idol, kawayan.
Kawayan. Mm.
ayos yung ano, yung karne niya, malambot, no?
Malambot, no?
thirty minutes niluto sa ano to?
Mm, sa kawayan, thirty minutes.
Sa kawayan. Malambot siya.
Ay, mga idol, pakita ko sa inyo. Ayun. Parang lutong ano lang din.
Itong bahay.
Mm, parang luto lang din sa kaldero.
Pero pre, nagpapasarap dito pre, yung yung katas ng kawayan. Yung kasi sariwa yan, di ba?
Mm.
Mm.
Yung katas niyan yung nagpapalinamnam ng mga ano, mga mm, ah, iba yung iba yung sa kaldero, iba talaga yung luto sa buho.
Medyo matamis, no? Kahit yung luto sa kanin, eh.
Oo, yung ka yung kanin niya para siyang nag ano, yung para siyang may pandan.
May ano, may aroma. Mm. Parang nalagyan ng pandan, may aroma.
Sarap, masarap.
Sarap siya. Lasa yung ano, may pagka ano siya, smoky flavor, no?
Oh, yun, isa pa yun. Kasi nga, niluto natin doon sa kawayan. Tapos, di ba, siyempre, ano yun eh, yung siga.
Lefty.
Kaya yung karne malambot.
Mm.
Sakto yung pagkakaluto.
Lefty mga tol.
Hindi siya nabigla, no?
Mm.
Ayun ang maganda dito, hindi siya mabibigla kasi slow cook.
Champion, no?
Dito nga pala to mga idol sa Pamulaklakin. Anong address na ito, pre? Ah, Pastulan, no?
Mm, bali, oh, pastolan. Bali, sa S B M na rin to.
O kumbaga yung kabila niya, Subic Bay na.
Pastor, sa ako pa ng batayan, di ba?
O, ang alam ko, Hermosa pa to eh.
Hermosa.
Boundary, boundary.
Mm.
Boundary na lang.
Kayo mga malapit dito sa ano, punta kayo dito, okay dito. Pamulaklakin.
Hanapin nyo lang si ano, si pangalan tol?
Anthony.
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 Anthony the Great.
Mm.
Si Boss Anthony.
Forever.
Ito, favorite, no?
Mm.
Sili.
Nagutom din talaga.
Ay, tikman nyo yung adobo.
Ayun na yung ano ko oh.
Adobo tayo, adobo, adobo.
Favorite.
Adobo tayo.
Adobo, adobo.
Stick sa ano to, sa buhok. Sa jungle.
Mm.
Tsaka dito mga idol, ang mga ginamit namin, katulad yung nagluto kami sa kawayan, pati yung baso, yung shot glass, yung tong, yung kutsara, puro gawa sa kawayan.
Pakita mo, pakita mo.
Meron pa isang pinakamaangas doon kung paano mo sinindihan.
Oo.
Ah, oo nga pala, ayun, kanina challenge ako ni, ano, ni Kuya Mimin. Ah, pinsan mo ba pala?
Hmm, tingnan ko.
O, pinsan ni Tune. Yung paano daw gumawa ng apoy gamit sa kawayan to kawayan lang. Eh. Tignan nyo kung sinong ano doon.
Sino napagod? Sino napagod?
<laughs> Kung sino napagod.
Wala pumasa sa kutsara, oh.
Hmm?
Ay.
Kuya boy, yari ka, Kuya boy,
Kapitin natin.
Mm. Ito yung tong oh, yung tong oh.
yari ka.
Yari ka Kuya Boy, hinahamon kita doon.
Yari ka, Kuya boy. Naamo ka, Kuya boy.
Puro aprito ng laman loob, ah.
Dito rin ako, wa. Patis, sinigang, gulay, sili rin, sili.
Champion.
Ang hang agad ah.
Kumakain ka pala niyan?
Mm.
F T ka, tol.
Mm.
<laughs> F T ka, tol.
Gutom ako, hindi pa ako makain.
Na araw na.
Makain, adik. <laughs>
Shoutout mo nga yung subdivision nyo.
Walang tubig sa amin, kaya napadpad kami dito.
Walang plano pumunta. Walang plano pumunta eh.
Mm. Yung titira namin ni Jan, walang tubig. Eh dito may tubig. Ayan, tignan nyo, may mga ano dito.
Sawa.
Batis ba? Tawag dito, batis?
Dinice nga ako ng ano, chicken.
Oo pala, adobo, hindi ko pa na-try ah.
Yummy.
Kaya pre, lambot na karne.
Ayan. Yung adobo, may kangkong na.
Halo-halo na.
Laban na yan. Malasa rin kahit yung adobo, no?
Sarap, pre.
Ito mga idol, yung manok ko.
Ben!
Yung, ito yung adobong manok. Ayan, oh, lumambot din siya oh. Oh, ayan oh. Tamang-tama din pagkakaluto oh. Para ka nagluto sa kaldero din.
Oh, lambot nga.
Sausaw natin sa sauce.
Lambot lang ano. I-slide din natin yung patis. Hindi slide yun.
Chicken niya.
Hindi slide yun.
Tsaka maganda dito. Sumama yung aroma ng ano.
Mm-hmm.
Kawayan.
Kawayan.
Mga pinaglagyan, no?
Mm.
Pinaglutuan.
Mula sa kanin hanggang sa ulam, no?
Mm. Mon, kumakain ka ba ng puwet?
Opo.
Pag mahal mo?
Mahal.
Kahit, kahit hindi raw eh.
Kahit hindi, no?
Basta malinis, makain ako. <laughs>
Oh, no. Walang dahilan to, walang dahilan.
Pwede to.
Magkalaligo.
Kinakain kahit di niya mahal.
Pang survivor rin.
Masarap dito pre, yung ano, yung yung balante, yung malande, eh, ano?
Ay, pinantakip natin. Dahon ng malandi. Malandi ba tawag doon?
Yung balante.
Ah, balante.
Malante.
Dahon ng balante.
Pansin ko, kanina pa namamali dun ah.
Oo nga eh. Tuloy kasi.
Umamin ka na.
Nagulat ako nung binanggit niya yung pangalan nung ano eh.
Sino yung malandi?
Mm.
Hindi ba lumalandi sa inyo?
Ito, maraming inanakan. Si Jan, may tulo.
Tulo, no? Mamaniwala na siya yan.
Mm-hmm.
Maniniwala ba kayo? May oil yung tropa?
Meron!
Maganda dito mga idol, no? Nature trip.
Hmm.
Ayun talaga. Pwede camping, mga ganun. Bonfire. Pwede ba bonfire dito, pre?
Hindi.
Hindi ba tayo masunog dito?
Hmm, dami naman ano eh.
May campsite tayo dyan.
Baka ma- ma-L A tayo dyan ah.
Ayun, ginamit nga pa na, pala natin pansiga. Ano ulit tawag doon kanina? Yung pinangpaapoy?
Yung
Oo, yung ano.
Coconut, ano yun? Coconut tuloy.
rubber tree.
Yun, yung rubber tree na yung pinang, oh, pinangdingas kanina.
Parang katas. Katas na rubber tree.
Dagta.
Oh, ayan yung pre, di ba?
Dagta, dagta.
Ayan.
Mm.
Kaso medyo delikado yata yan kapag ano yun, no?
Mm.
Pag nasunog.
Hindi siya pwedeng masunog kasi aalsa agad.
Taas sa apoy nga eh, no?
Hmm. Apoy agad eh.
Hmm.
Naubos yung sinigang ah. Ito, may isa pa.
Kaya nga,
Mabili, mukhang mabili ah.
Mabenta yung sinigang.
Mabenta.
I'm full.
malasa kasi.
No?
Tapos yung kanin daw pa nagluto kayo sa kawayan. Ano yun pre, ah, lunod sa tubig, no? Parang puno yung kawayan.
Pupunuin mo siya, pupunuin mo siya. Tapos yung, yung bigas niya, kalahati lang, hindi mo pwedeng marami.
Oo.
Kasi aalsa yun.
Oo, kasi aalsa siya dun sa kawayan eh.
Mm.
Pero sir, tanong natin si ano si Kuya Tony kung ano yung mga ano dito.
Ayan.
Rules and regulation. Pag na sakaling mm.
Ah, dito sa sa Mulaklakin. Oo nga pre, anong ano dito?
Number one, bawal magkalat.
Bawal malandi. <laughs>
Pangalawa, bawal magputol ng mga puno kasi inalagaan natin yan.
Mm, oo.
Ah.
Yun. Tapos, yun naman, simpleng ano lang naman. Tapos huwag kang magagala ng masyado kasi baka maligaw ka.
Oo.
Ikaw, gusto ba maligaw?
Maligaw?
<laughs>
Ito kasi idol, ah, mga idol, tong lugar na to, tribe kasi nila to.
Mm.
Dito. Kaya pag nagpunta kayo dito, talagang nature. Kaya katulad nga yan, di ba yung mga ginamit namin, no? Puro kawayan.
Saka ano na lang din sa mga hindi taga dito, respeto na lang din sa lugar, no?
Oo, syempre, oo. Tsaka sa mga tao sa paligid.
Mm. Sa clean as you go, pag ayos kayo, linis.
Tsaka may sasakyan naman dito, pwede kayo mag-park kami. May dala din kami sasakyan, nag-park lang din kami dun.
Sige ko, nalo.
Magulo dyan, yo. Bakit? Wala pa akong sinasabi ah.
Dito.
Pinagpawisan ka.
Oo nga, pawis ako oh.
Mukhang masarapan ka sa luto dito ah.
Sarap nga. Mm. Ubus oh.
Ito, ito na yung pet, no?
Mga idol, ubos oh. May natira pa ba tayo doon? Meron pa naman yata, no?
Dami, madami pa.
Oh.
Hindi ba?
May tira pa kami doon. So ano mangyayari doon sa tira?
Alam nyo na.
Alam na.
Pampu! Oh, nilabas na naman. Ayun na pala, nilabas na pala ni brother.
Eto na!
Eto na oh.
Mm-hmm.
Ayun na. Tignan yung shot glass na yung mga idol, oh. Kawayan din, oh. Tapos ito yung baso. Siya gumawa nito, si Tony. Ayan.
Ito sinasabing champion.
Improvise na.
Yan talaga, ang champion.
Champion.
Tunaw ka agad ang pinagkayanan yan.
Ako na nagluto. Ay, ako na nagluto. Ako na nag-ano kanina eh. Sino magtatanggero?
Ako na po.
Yun.
Oo.
Ako na nga.
Nagkusa.
Tsaka dito mga idol, instant. Pagtas mo kumain ito, hugas ka lang ng kamay mo.
Yuko-yuko lang.
Ikaw brother, ano masasabi mo sa ano?
Ay, first time ko nakita ng ganito.
Eh, first time mo makita yung luto sa kawayan?
Oo.
Ah, talaga?
Oo.
Ito si brother, anong sa lasa, sa lasa?
First time.
Sa lasa, okay siya. Yung adobo, medyo masarap talaga siya. Medyo lang.
Medyo lang.
Hindi, hindi.
<laughs>
Okay lang, okay lang. Kasi kahit,
Hindi, kasi
Ah, hindi, alam.
kasi kulang.
Ah, ah, sige.
kulang tayo eh.
Oo. Kasi medyo kulang kami sa ano, sa ingredients.
Ah.
Sobrang mamadali, inuna pa yung gin kaysa sa ano, sa ingredients. Kaya yun, nakalimutan lahat.
Sorry, sorry. Akin, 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 akin.
Hindi, tsaka kagabi lang pinag-usapan to. <laughs> Trip-trip lang kami.
Bigla, bigla.
<laughs>
Yung katabi ko naman sa sasakyan, hindi rin pinaalala na kulang pa lang sibuyas at bawang.
Nakalimutan mo rin, di ba?
Pre, sabi niya nga, di bali magkulang sa ingredients, dito wag lang
Nakalimutan namin dalawa. Wag lang sa alak.
Ayun.
magkukulang.
Oo,
<laughs>
Ah.
tama, tama.
<laughs> So kailangan, oh, Kaloy, ba't umalis ka? Sa'yo to.
Uy, kanin po oh.
Tubig po.
Tubig.
Ito, tubig!
Ah, ando doon pala kasi yung jug.
Yun oh.
Mm.
Tubig nga.
Ayan, yan, ganyan sana.
Mm.
Sabi, sarap.
Slow mo ka.
Masakit sa paa, pare. Hindi na pa ako nag-tiso eh.
Pero Kuya Tony, pag nag-tour sila dito, magkano ba yung per head dito? Bata or adult?
Pa, per head dito is ano, one hundred per head.
Mm. Para alam lang nila, para alam lang nila.
So, oo, per head one hundred, tapos sa mga bata ano yata fifty.
Baka kasi akala nila. Mm.
fifty.
Pero may mga cottage naman eh, no?
Pero may dis oh, may mga may cottage tayo tapos may pwede naman tayong humingi ng discount.
Mga cottages. Mm.
Wala naman problema eh.
Mm. Eh kasi kami gusto namin sa batuhan lang.
Batuhan, no?
<laughs>
The perfect bite.
Banata mo na yan.
Ano, the perfect?
The perfect bite?
Bite.
The perfect bite?
O the perfect drink?
White. Sabi niya, white.
Bite.
Dapat kanina.
Oh, sa'yo na. Ba't may hinto ka?
Ngayon, di mo mainom, di ba?
Mm.
Kanina nga, palayaya mo. Ito, pasimuno kanina eh.
Busog na, uy!
Magluluto lang dapat kami tsaka kain. Ito, pasimuno. Oh.
Busog na!
May baon, may baon, may baon.
Ano pangalan ni Kuya?
Ay nga pala, si Kuya Minmin. Kuya Min, pakita ka dito.
Kuya Min, Kuya Min.
Amen.
Ayan.
Shout out.
Ay mga idol, yun nakikita nyo kanina na nagputol na mga ganto. Tsaka siya rin yung ano, ah, kumbaga binidyohan namin kung paano siya gawin. Pero siya talaga yung nagbantay dun sa ano. Ay, si Kuya Minmin.
Ayan.
Oh.
Siya yung nag, ano talaga nito.
Ito, ah... Uh,
So, mga tropa,
anong, ayan, ayan, yan, tanong nyo, tanong nyo, tanong nyo si Kuya Ben kung ano yung ano, rules dito, mga dito.
Kuya Min, ano yung mga rules dito? Kuya Min.
ang rules dito sa Pamulaklakin, so pwede po kayong mag-hiking, so pwede rin mag-biking, pwede rin overnight, picnic. Tapos kung kailangan nyo magpaturo ng jungle survival, pwede rin po dito.
Ayun, kanina eh, parang yung ginawa niya sa akin.
Kompleto pala, no kuya?
Kailangan hanapin nyo, ano.
Tapos may,
Pwede mag-check-in dito?
Ah!
Pwede mag-check-in dito?
meron, may hotel tayo dyan sa jungle.
Ah!
Oh, may hotel din pala eh. Overnight, no?
<laughs>
Overnight.
Overnight.
Overnight. Oh, pwede daw, Mon.
Maraming salamat po.
Pwede daw, mon.
Mga idol, pampatunaw ng kinain.
Para mamaya gutom agad.
Pampakalma.
Mm-mm. Sarap pre.
Nang.
Pagkain.
Oh, mga idol, yung mga taga yung mga taga-probinsya dyan, try nyo to. May mga ganito kayong gamit. Normal na kawayan lang din naman siya eh.
Mm.
Kasi
Basta hanapin nyo lang si Kuya Tone and tsaka si Kuya Min. Pagkapunta tayo sa Pamulaklakin. S B M A, S B M A, no? S B M A.
oh, katabi ng S B M A.
Sabi na S B M A.
Oh.
Kaya, kaya naman nila to, pre, sa, ano, sa probinsya.
Chinelas ko nawawala.
Oo.
Sa probinsya, kaya naman nila yan.
Oh, yun, isa, isa na maganda dito mga idol, madali siyang gayahin.
Mm.
Kasi ilalapag mo lang siya dun sa, ano, yung sa apoy. Lalagay mo siya dito, lalapag mo sa apoy. Ano po, ang nga pala, pre, bukod dito sa adobo at sinigang, anong pwedeng iluto pa dyan?
Iluto pa, oo.
Pwede kang mag, ano dyan, mag, yung mga ginataan.
Oo. Uh,
Oo.
Mga, ano, pwede dyan.
kumbaga, mabilis lang palambutin. Mga kare-kareng baka, hindi pwede dyan, no?
Mm. Hindi, alam mo kasi sa, sa, sa kawayan, sa buho, ano naman kasi yan eh. Ang karne dyan, mabilis lumambot.
Mm.
Lalo kung nakatakip siya para sa pressure cooker din.
Ayun. Ah, okay.
Ah, yun, kaya
Oo.
Tignan mo
pala.
Sabay, kulob siya eh, kulob.
yung, tignan mo yung liempo.
Oo.
Tignan mo, lambot, di ba?
Oo.
Saglit lang, no?
Oo, saglit lang.
Tsaka ginamitan ng ano, dahon ng ano.
Lalo yung manok.
Dahon naman lang, di.
Ah!
Lalo na yung manok.
<laughs> Oh, yung, ito, yung manok, meron pa nga. Ito, malambot din talaga, oh.
Mm.
So, pwede pala, no?
Pwede, pwede yan.
Tsaka ano lang siya, yung minutes ng pagkaluto niya, ano, ilang minutes lang, no?
Para siya na pressure. Oh, hindi siya yung
Mas mabilis pa kaysa sa ano,
thirty minutes?
sa bahay.
Oo. Sa kalan, sa kalan.
sa bahay.
So, ikaw na. Ba't di ka nagsasalita?
Si Kuya Tone po.
Ba't di ka nagsasalita pala? Hindi mo na talaga gusto yung niluto namin eh.
Busog pa daw, bumubulong. Sabi niya, busog pa ako.
Comment nyo nga kung gusto pa namin, kung gusto nyo pa isama namin ito sa susunod. <laughs>
Oo, no comment eh.
Puro no. <laughs> Ano sabi mo, sabi mo? I- ihambing mo yung luto sa paglalaro.
Ah, yun na lang. Oh, yun, yun, yun. Kung...
Sa kinain mo.
Paano yung, ano, ang tagal ng hambing?
Anong Tagalog ng kambing, no?
<laughs> Tagalog na yun eh.
Ha?
Kukumpara.
Kumpara, kumpara,
Kumpara, kumpara.
Ayaw, para.
kumpara. Medyo malalim na word lang.
Kasi player, player, player mo to eh, di ba?
Mm.
Mm.
Player, no?
Kumbaga sa basketball, itong sinigang, anong move? Yan.
Anong move yan, oh?
Ayan, yan.
Yan.
Anong move yan? Anong move?
At ang sinigang na to, ah, mga ka-idol, parang rebound to.
O rebound?
Oo. Bakit?
Bakit?
Kasama yan, pag, pag lalasing ka kasi, pwedeng yung sabaw eh.
Ah, so, pa, ah, okay, oh, oh, nagets ko, nagets ko, oh.
Kumbaga, laban yun eh. Oo.
Gets, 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 gets namin.
Mm.
Ngayon yung adobo, fast break.
Yan.
Fast break?
Talaga. Kasi alam bakit?
Bakit?
Sa sobrang lasa ng sabaw niya, talagang tumpak pag sinut mo.
Bakit?
Oh.
Sa akin pare, ito sinigang, atake to. Atake to the basket to.
Na, nadamay na, oh.
Atake yan.
Sige, sabihin mo kung bakit.
Nadamay na, ano?
Ito, ito, sa akin, sinigang, atake to the basket to.
Nadamay bakit? Bakit?
Yeah. Ay, nagmura pa! Sorry, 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 sorry. Eh, edit naman yun, di ba?
Don't say bad
Hindi, ano.
Sa adobo, sa adobo, sa adobo, sa adobo.
words.
Sorry, sorry, sorry po, sorry po.
Sa adobo, sa adobo.
Oh, hindi, atake to the basket to kasi siyempre yung sabaw, init niya, di ba? Gutom na gutom.
Eh, adobo.
Gutom na.
Sa adobo, adobo.
Adobo, ano yan, ah, parang sa akin, parang passing yan, passing.
Passing.
Oo, oh, passing, oo.
Ito si brother, si brother.
Mm.
Ano no sa'yo brother? Sa'yo naman.
Sa akin sa ano, sa sinigang,
Napap...
Sinigang.
maganda yung pagkaluto eh. Medyo, para sa akin, parang three points yan.
Ah, three points.
Oo.
Steph Curry?
Kasi,
Paborito mo yun ah. Hindi, paborito niya kasi yun eh.
Steph Curry o long bomb?
oo.
Steph Curry o long bomb?
Heart.
Long ba?
Mister Long Bomb, no?
Mister Long Bomb.
Mister Long Bomb. Ito, four points yun.
Ayos.
Yung adobo, yung
Eh,
Uh, yung
adobo, yung adobo.
na-suspend.
adobo naman, ano yan?
<laughs> Eh, na-suspend.
Yung kumbaga pag sumagad ka yan, nag-transition ka. Ayun.
Kick out pass.
Hindi, hindi yun. Ano yun? Kumbaga super layup ang tawag.
Ayan, super layup.
Super layup.
Oo, angas yan.
Super layup, no?
Sarap.
Oh.
Super layup kasi super sarap.
Mm.
Ay, ay,
Hindi, sa bagay, kanya-kanyang ano talaga
Yun, tama.
pagka-rhyme yun ah.
eh. Kanya-kanyang ano sa basketball eh.
Ito si brother, si brother, si brother.
Ako, ah... Uh,
Napapaisip tuloy ako eh.
ah, na, na-pressure ka tuloy bigla, no?
Next yun na, next yun na, next yun na.
Kaya, mag, mag-outro na sana ako.
Tinira mo ako eh. <laughs>
Sige, sabi mo.
Hindi, hindi. Etong sinigang, pre, para sa akin, pre, salpak to.
Slam dunk.
Oo, takin, panalo.
No?
Sarap, oh. Ang ganda. Malambot yung karne, malinamnam yung sabaw. Yung gulay, ang ganda ng pagkakaluto.
Gulay.
Oh.
Tapos itong adobo natin, although kulang siya sa ingredients, ano to, jump shot.
Ingredients.
Assist, no?
And, oh.
Suwabe lang,
Mm.
Tsaka ano, may pahabol pala ako eh.
di ba? Perimeter.
Yung adobo pala, pwedeng pang time out.
Time out, bakit?
Bakit, bakit?
Oo, kasi meron po. Oh.
Ah,
Ah, yun.
Oo, oo, di ba?
Meron pa.
kaya pala.
Meron pa.
Galing, galing, galing.
Oo. Mm.
At si brother naman.
Mm.
Ah, ikaw naman.
Yan, yan. Si brother.
Napaisip tuloy. Adobo, ano to, ah, uh, chase down block.
Oh, chase down block.
Ang uh, gagawa nila, Bron.
Tatapal, no?
Bakit?
Manok eh, may pakpak, lumilipad.
Yo!
Oo, oh, di ba?
Pero pwede yung hawakan mo.
Pinag-isipan mo talaga.
Oo, oh, pinag-isipan ko yun.
Pero pwede yung hawakan mo.
Apot ba to?
Mm.
Kumakain ka ba ng puwet?
Oo, oh, pwede daw.
Kinakain.
Ah, masarap yung puwet. Basta mahal ko.
Sabi mo kanina, kinakain mo kahit di mo mahal.
Ano maingay, kuya ko?
Oh, ito, last yung sinigang.
<laughs>
Ang sabi mo kanina, masarap pagkaluto, di ba?
Sinigang.
Muse yan.
Aw.
Oh, bakit? Basketball pa rin naman yun, ah.
Oo nga.
Mas ito.
Oo.
Okay, okay.
Ibig sabihin,
Sige, sige.
Pagdating talaga sa mga ano, talagang, oo.
pag muse, masarap.
Kapatid, kapatid ng basketball.
Pag muse, masarap.
Mali yata ako na sinabi.
Hindi.
Parang gano'n, kasi muse eh. No? Sinabi
Correct.
Hindi.
niya muse.
Parang ano ah.
So, ibig sabihin, pag muse, masarap.
For the vlog lang naman kasi yun, sinabi ko.
Ah.
Hindi naman ano yun. Kaya ganun, bigla lang kami mawala.
May bawi pa rin.
Baka maleche nyo pa ako. <laughs> Hindi, salamat ulit. Ano, brother, salamat, salamat sa
Eh, thank you, thank
Ne, ne, ne.
Ano mo namin dito sa Pamulaklakin.
Thank you, ne. Panalo.
Dito yan sa Pastulan Village, Hermosa, Bataan, no?
Welcome kayo, welcome. Bataan.
Mm.
Hermosa pa rin to, Hermosa.
Shout out kay ano, sa gumawa ng jersey na jersey ko. Ito kay ano, Robert Makaspak.
Oh, yan, yan yung sinend mo sa akin, ah.
Nice, nice, nice concept.
Uy, wala bang kapatid yan?
Sana all!
Baka naman, baka naman, no?
Oh, baka naman, Robert!
Baka dyan. Sa susunod na vlog, baka naman.
Oo, oh, samahan mo ng lechon.
Ako, shout, shout out pala ako sa mga kasama ko sa trabaho sa O N M, sa mga engineer namin doon, kila Sir Paul,
<laughs>
Yan, yan.
at sa kila Ma'am Angie, kila Ma'am Mona, sa lahat po ng mga tropa, tropang G S I.
Shoutout po sa inyo.
Alright.
Maraming salamat po.
Ikaw, may shoutout ka, mga nabuntis mo?
Ah.
Wala.
Wala daw, wala daw, wala daw.
Malinis.
Oh, since wala na siyang shoutout, tapos na namin yung video, baka malobat kami. Sana nagustuhan nyo tong sinigang at adobo natin na gawa sa kawayan. Hindi tayo nakapag-inom dahil ano eh, medyo mahaba na yung ano, baka,
Good. Medyo good boy kami.
Ah, nature trip lang talaga, nature trip lang.
uh, medyo good boy kami ngayon. Uh. Tsaka baka magsawa kayo, haba na ng video natin eh.
Mm.
Kaya, thank you ulit, Tone, Arvin, Kuya Loy, Kalo, ay, Raymond, Bolstar, Johnson.
Raymond. Bold star, no?
<laughs> Bigla na lang kami mawawala.